Ala, si Thunder. Sobrang pagod, nakatulog ng dalawa. Ayan. Ang sweet naman. Ang sweet naman ni Sugar, nakayakap pa talaga kay Thunder. Oh. Ayan guys. Maghapon pa kasi silang nasa labas ng kulungan kanina. Ginawa kundi magharot. Ayan. Sobrang pagod, nakatulog na. Itsura ni Thunder. <laughs> Outside the duyan ah. Dahil pa yung magsyota, mag-asawa. Ang cute talaga. Itsura ni Thunder parang may ginawang kasalanan to eh. <laughs> Nakayapos pa talaga sa <laughs> katuwa lang. Oh. Ang sweet naman Sugar oh. Nakayakap pa talaga kay Thunder. Thunder. Mukhang pagod na pagod ano eh. Itsura mo para kang inapi.
Ah?